Good morning, mga tropa! Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan natin is kung maganda ba ang merong sariling sasakyan dito sa Canada. So ayan mga tropa, merong yang mga advantages at disadvantages ang pagkakaroon ng sariling sasakyan dito sa Canada, mga tropa, no? Pero bago natin simulan yan, tulungan niyo po muna ako, abutin natin yung 1,000 subscribers. And yung mga nag-subscribe na, thank you sa inyong lahat at sa mga magsusubscribe pa lang, thank you in advance, mga tropa. So unahin natin yung mga advantages kapag ka ikaw ay merong sariling sasakyan dito sa Canada, mga tropa. Number one, kapag winter time, hindi mahirap yung pagbabiyahe mo papunta sa trabaho kasi mga tropa, kung i-compare mo yung travel time kapag meron kang sariling sasakyan at yung magko-commute ka lang is napakalayo po ng diferensya. Kapag ikaw po ay commuter, kung halimbawa ang usual na paghihintay mo ng bus sa summer, 5 to 10 minutes, so doblehin mo yan. Kasi ang bus kapag winter, matagal dumating dahil madulas yung daan, mabagal sila magpatakbo. And isa pa, delay yung dating ng mga bus kasi minsan yung traffic, yung mga nagbabanggaan sa daan. So, syempre naaabala yung bus. Kaya kapag winter time, napakaganda po ng meron kang sariling sasakyan. Hindi hassle sa pagbiyahe, hindi mo na kailangan gumising ng mas maaga compare sa usual na gising mo kapag ka hindi winter time. So ito, pangalawa mga tropa, kapag ikaw ay mag-grocery, napakalaking bagay po pag meron kang sariling sasakyan dito sa Canada, mga tropa, kasi kapag ka mamimili ka, kahit na marami yung bilhin mo, wala kang problema kasi meron kang pagkakargahan compare sa wala kang sariling sasakyan, mag-grocery ka. And syempre, kahit na may malapit na grocery sa bahay nyo, hahanapin mo pa rin naman kung saan ka mas makakatipid kahit papaano kasi alam nyo naman ang buhay dito sa Canada is medyo expensive. Kaya kung saan tayo mas nakakatipid, doon tayo pupunta. So ayun mga tropa, yung pangatlo, pwede mo siyang ipasok sa Uber, which is napakalaking advantage nun dahil magkakaroon ka ng extra income. Napakalaking tulong po niyan mga tropa kasi pwede mo nang kunin yung panghulog sa sasakyan mo eh doon sa kikitain mo sa Uber. And ngayon kung ayaw mo naman mag-Uber kasi 'di ba minsan nababalitaan nyo naman dito mga tropa, no, na merong nagbabarilan, merong mga masasamang loob. Ngayon kung natatakot ka naman na baka mabiktima ka nung ma-hold up ka or mabaril ka, wag naman sana. Pwede ka namang mag-deliver ng pagkain. Kumbaga sa atin, Grab Food, dyan sa atin sa Pilipinas. So, pwede mong gawin yan, which is extra income din and mas safer compare sa yung tao yung ihahatid mo. So, ayan mga advantages mga tropa kapag meron kang sariling sasakyan dito sa Canada. So, ano naman yung mga disadvantages? Okay, number one, kapag ka ikaw ay bagong driver lang, of course, mas mataas yung insurance mo compare sa mga Matatagal nang nagmamaneho dito sa Canada. And yung pangalawa, kapag ka nagkaroon ka ng ticket, syempre tataas yung insurance mo, lalo yung involved ka sa accident, tataas yung insurance mo, which is dagdag gastos na naman. And yung pangatlo mga tropa, let's say, ayaw mo na magbayad nung sasakyan mo. Halimbawa, bumili ka ng sasakyan, $30,000 yung brand new na sasakyan na binili mo. Ngayon, nakakahulog ka na ng 20,000. Tapos ayaw mo nang hulugan kasi nga, parang ayaw mo na or marami kang kailangan pagkabayaran, kailangan mo i-give up yung sasakyan mo. So, meron ka pang 10,000 na remaining. So, baka iniisip mo, wala na, hindi ko na kailangan bayaran yun kasi naisauli ko na may sasakyan. No, hindi po ganon. Ang gagawin mo mga tropa, ibabalik mo yun sa dealer, tapos yung dealer naman, ibebenta nila yun sa mga ibang dealer din. So, yung halimbawa, yung sasakyan mo, nagkakahalaga na lang ng $5,000. So, yung $10,000 mo, nabawasan ng $5,000, meron ka pang $5,000 na kailangan bayaran sa bangko. Ngayon, kung tanong mo, ayaw mo nang bayaran kasi wala naman na yung sasakyan sa'yo. No, pwede mong gawin yon pero magpi-feedback yun sa'yo kasi yung credit score mo, napaka-importante niyan dito sa Canada. Kailangan mong i-maintain yung credit score mo na maganda. Kailangan mong bayaran yung remaining na 5,000 kung ayaw mong magka-problema ka sa mga susunod. Kasi kapag maganda yung credit score mo, mas madali kang ma-approvean kung ano man ang mga gusto mo. Bumili ka ng sasakyan, bahay. Kapag maganda ang credit score mo, napakalaking advantage din po niyan mga tropa. Kaya kailangan good payer ka kapag ka nangungutang ka dito sa Canada. Para madali lang sa yung mga bagay-bagay na gusto mong bilhin kasi mabilis kang ma-approve. So ayun mga tropa, ang mga disadvantages at advantages ng pagkakaroon ng sariling sasakyan dito sa Canada. At bago ko tapusin yung vlog ko mga tropa, kung nakaabot ka sa part na to, maraming maraming salamat sa iyo at lagi kang mag-iingat kung nasaan ka man.